Ayan. Magandang hapon, guys. Mega love shout out sa inyo lahat dyan. Welcome to my vlog again. This is Christy Alforte. Okay, my vlog today is kukunan ko ng picture ng mga manok. Okay, ito muna tayo, guys. Yan. Pinakain ng kuya ko ang mga manok niya. Yan. Yan, mga manok niya. Yan, dami yan. 1, 2, yung mga nakatali ha. Yan. Yung hindi nakatali, 1, 2, 3. 1, 2, 3 lang. Ito nakatali. Mga manok ng ano yan, pasabong. 2. Manok na pula. Yan, manok na pula. Ito pa. Ikot ko kayo guys na. Ayan. 3. Ayan. May tali yan. Tapos may mga dapuan, oh. Yan. Kanya dapuan. Tapos ito naman, 4. Kanyang dapuan ito. Yan. Yan. <laughs> May mga dapuan talaga. May tali yan lahat. Yan. Ito pa isa. Ayan. 5. Ito malaki-laki, oh. Paki-share yung isa, oh. Uy, uy, pakainin mo. Bigyan mo naman. Baka madamot. Ito ang kanyang, ano, hapuan. Yan. Kanyang, ano, silungan. Ayan. Yan, mga manok. Pansabong. Ito pa isa, oh. Ito. Asan, inano nyo? Ginupitan ng ini, ni? Ah. Ay, ang bilis kumain, oh. Wala na ang laman, oh. Wala na, oh.
Ito guys, bagong ano yan, bagong guhit ng palong niya. Di ba ganda? Ito ang kanyang bahay, dapuan. Yan. Kanya-kanya silang ano, kanya-kanyang dapuan tsaka silungan. Oh. Ubos na, ubos na. Malaki ito na, kuya. Malaki. Malaki siya. Ang bilis kumain ng isang yun. Ito pa. Tapos din ang kanyang hapuan. Yan. Puno ng ano. Oh. Ano puno to, kuya? Anong puno to?
Kayo mito.
Ha?
Kayo mito.
Kay mo ito yan?
Orig bubunga.
Ah, ngayon. Kain na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lang. Nakatali?
Pamilya hayan.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Guys. Ito babae ito. Yung mga hindi nakatali, babae.
May wifi doon. Kaya nga. Kaya nga doon na ako pupunta.
<laughs> Ayun oh. Ay.
Sa loob ko. Madali, maano nga yung tubig nila doon eh.
Ganda na kulay nito ah.
Hanggang ngayon, wala pang tubig.
1, 2, 3.
Lalabas sa ano.
Isa, dalawa, isang white, black, brown, gold, a dark,
Lalabas. Kaya nga kanina, no.
parang ano, dark blue, ayan. Tapos mayroon pa green.
Oo nga, doon ako naliligo eh. Pagka ano, madalian ano, kasi dito ang tubig, dumadaan.
Agaawk!
Hanggang ngayon, wala pang tubig, hindi pa dumadating. Wala pang ano. Kaya,
Ito maliit pa to. Maliit pa siya. Maliit pa to.
nakakainis.
Wala pang ano, hirap mag-ihi.
Puro manok muna. Pero,
Ay,
next vlog yung mga aso naman namin.
sige na, kumusta na la? Oh, bye.
Yan. Ito maliit pa rin. Ito maliit pa. Maliit pa siya. Yan oh. Bagal mo kumain. Langgam, ay. Langgam. Double purpose pala yung kainan nila. Pagkatapos niya kumain, ano, pa, ano naman, tubigan yan. Ayan. Inom naman sila. Likot ko kasi may langgam eh. Gusto ko tong kulay nito. Ito. Maganda kulay niya. Ayan. Inom ka na. Inom din. Diba ganda na kulay niya? Oh, cute, cute. Ang cute.
Ay, yung baboy na. Ano na. Nagugutom na niyata. Asus. Buti tumubo Bermuda namin dito, oh. Ang Bermuda, i-vlog ko yan. Another vlog naman. Bermuda lang. Kasi ito, ang manok. Ang mga manok. Yan, oh. Ang mga manok ni Kuya. Ang title ko dito, caption ko dito. Yan. Ayun. Tatlo. Meron pa pala doon, no, sa ilalim ng ano, ng bangko. Yan na, humapo na, oh. Ayun, oh. Tumaas na siya, oh.